Good morning, mga bay. Araw ngayon ng Biyernes, mga bay. Araw ngayon ng Biyernes. Late na ako, mga bay. Alas 6 na, late na ako. <laughs> Late na ako gawa ng ano. Paalis na, nakaalis na ako ng bahay, nakasakay na ng tricycle. Eh, biglang umarangkada yung ating ano, ating, basta yun na yun. Kaya late na tayo ngayon. Shoutout pala sa mga ano, sa mga nakalaban namin nung nakaraang Sabado, guys. Shoutout sa inyo, mga bay. Nandaog sila, pildi mi. <laughs> Daog sila, pildi mi. Ugma laban namo ugma Sabado. Second game daw mi ugma. Wala ko video ato kay lubat akong cellphone. Ugma ka, ambot lang kung maka-video ta ugma kay Sabado man ugma. Shoutout pala sa nakadaog. Congrats sa inyo, mga idol. Tsamba lang to. Tsamba lang to. Tsamba lang to nga nakadaog mo sa mua. Kay gibangko man ko, gibangko. Gibangko ko og third and fourth quarter, mga idol, mga bay. Sina mga bay, tama ra dire. Update ra muna ako kay late naman taron. Sigurado ni 6:12, 6:12 bang ini, 6:12.